Peanuts. Mga katotohanan sa nutrisyon at mga benepisyo sa kalusugan. Ang mga mani, Arachis hypogaea, ay isang legume na nagmula sa Timog Amerika. May iba't ibang pangalan ang mga ito, gaya ng groundnuts, earthnuts, at goobers. Sa kabila ng kanilang pangalan, ang mga mani ay walang kaugnayan sa mga tree nuts. Bilang isang legume, nauugnay ang mga ito sa beans, lentil, at toyo. Sa Estados Unidos, ang mani ay bihirang kainin ng hilaw. Sa halip, ang mga ito ay kadalasang kinakain na inihaw o bilang peanut butter. Kasama sa iba pang mga produkto ng mani ang peanut oil, harina, at protina. Ang mga kalakal na ito ay ginagamit sa iba't ibang pagkain, tulad ng mga dessert, cake, confectionery, merienda, at mga sarsa. Ang mga mani ay mayaman sa protina, taba, at iba't ibang malusog na sustansya. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga mani ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa pagbaba ng timbang at nauugnay sa isang pinababang panganib ng sakit sa puso. Pero bago tayo magsimula, huwag mong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para sa mga bagong video. Nutrition Facts. Narito ang mga katotohanan sa nutrisyon para sa 3.5 ounces, 100 grams, ng hilaw na mani. Calories, 567. Water, 7%. Protein, 25.8 grams. Carbs, 16.1 grams. Sugar, 4.7 grams. Fiber, 8.5 grams. Fat, 49.2 grams. Saturated, 6.28 grams. Monounsaturated, 24.43 grams. Polyunsaturated, 15.56 grams. Omega-3, 0 grams. Omega-6, 15.56 grams. Trans, 0 grams. Ang mga mani ay puno ng malusog na healthy fats at mataas na kalidad na protina. Medyo mataas din sila sa calories. Ang mga mani ay may 49 na gramo ng fat na ibinahagi sa mga saturated, monounsaturated at polyunsaturated na fat. Ang mga trans fats, na karaniwang itinuturing na nakakapinsala sa katawan, ay wala sa mani. Ang kabuuang carbs sa mani ay humigit kumulang 15% na ginagawa itong mainam na mapagkukunan ng protina kahit para sa mga diabetic. Maraming mahahalagang nutrients tulad ng magnesium, phosphorus, copper, at bitamina E ang nasa mani. Bilang karagdagan, ang mga mani ay may iba't ibang mga compound ng halaman o phytonutrients na kinakailangan para sa malusog na paggana ng iyong katawan.
10 Mga benepisyo sa kalusugan ng mani. Ang mga mani ay may napakaraming benepisyo sa kalusugan. 1. Malusog na puso. Napatunayan ng iba't ibang pag-aaral na ang pagkain ng mani ay nagpapababa ng tsansa na magkaroon ng anumang uri ng sakit sa puso. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa New England Journal of Medicine, ang pang-araw-araw na pagkonsumo ng mga mani ay maaaring mabawasan ang panganib ng kamatayan mula sa sakit sa puso ng 29%. Ang mga mani ay naglalaman ng mga sustansya na kinakailangan para sa pagkakaroon ng malusog na puso. Mayroon silang magnesium at copper, isang malusog na ratio ng unsaturated fats at antioxidants tulad ng resveratrol. Ang mani ay mayaman din sa monounsaturated fats, protina at fiber na nagpapababa ng antas ng cholesterol. Ang mga ito ay naglalaman ng mga amino acid at antioxidant na nagpapanatili sa inner lining ng mga arteries na ligtas kaya nagpoprotekta laban sa mga kondisyon ng puso tulad ng atherosclerosis. 2. Good source ng proteins. Ang mga mani ay mayaman sa nilalamang protina, mula 22 hanggang 30% ng kabuoang calorie nito. Ang protina ay tumutulong sa pagbuo ng muscle mass at nagtataguyod ng paglaki ng muscle habang sinusuportahan din ang kalusugan ng buto. Ang peanut butter na idinagdag sa toast o crackers ay isang magandang pre-workout o midday snack na nagdaragdag sa kabuoang protina. Ang pangangailangan ng protina, na kinakailangan para sa paglaki ng mga bata, ay maaaring matupad ng mga mani. Ang mabuting paggamit ng protina ay nakakatulong din na mapabilis ang paggaling ng sugat. 3. Tumutulong sa pagbaba ng timbang. Maaaring magdagdag ng mani sa katamtaman para sa mga naghahanap ng pagbaba ng timbang. Ang mataas na nilalaman ng protina pati na rin ang malusog na unsaturated fats ay hindi lamang magandang sustansya para sa pagbaba ng timbang ngunit nagbibigay din ng mataas na halaga ng pagkabusog, sa gayo'y pinipigilan ang isa mula sa labis na pagkain. Bukod pa rito, binabawasan ng protina ang antas ng ghrelin, ang hunger hormone at pinapataas ang produksyon ng peptide YY, ang hormone na responsable sa pagpaparamdam sa iyo ng pagkabusog. 4. Ginagawang mas matalas ang iyong utak. Para sa malusog at matalas na utak, kailangan mo ng mga sustansya tulad ng bitamina B1, niacin, at folate. Kapag kumain ka ng mani, ang iyong katawan ay napupuna ng mga sustansyang ito. Bilang resulta, ang iyong utak ay nagiging mas aktibo at matalas. Ang niacin at vitamin B1 ay maaari ding makatulong sa isang tao na ilayo ang kaugnay na edad ng cognitive decline at mga sakit tulad ng Alzheimer's. Ang mani ay puno ng bioactive ingredient na tinatawag na resveratrol. Pinapabuti ng resveratrol ang mga kakayahan sa pag-iisip at katatasan sa pagsasalita. Ang mga polyphenol na nasa mani ay kilala bilang mood food at nakakatulong din sa mga psychiatric at cognitive disorder.
5. Malakas na buto. Ang pagtanda ay nagiging sanhi ng paghina ng ilang mga buto na nasa ating katawan. Sa makatuwid, bago magsimulang mawala ng lakas ang iyong mga buto, dapat kang tumuon sa pagkain ng masustansyang mga opsyon sa pagkain tulad ng mga mani. Ito ay mayaman sa manganese and phosphorus. Ang mga sustansyang ito at iba pang bitamina na nasa mani ay magpapanatili sa lakas ng iyong mga buto, sa gayon ay tumutulong sa iyong pagtanda. 6. Malusog na balat. Ang mani ay nagtataglay ng resveratrol at monounsaturated na taba na hindi lamang nagpapalinaw sa balat kundi naghuhugas pa ng mga lason mula sa katawan na nagpapalabas na mamantika at mapurol ang balat. Ang resveratrol ay lalong nagpapaantala sa mga palatandaan ng pagtanda tulad ng mga wrinkles, fine lines at dark spots. Ito rin ay isang napatunayang lunas para sa mga sakit sa balat tulad ng psoriasis at eczema. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga bitamina C at E na nasa mani ay nagbibigay ng proteksyon laban sa UV rays ng araw at anumang kasunod na pinsala. Ang bitamina C ay nagbibigay din ng pagkalastiko sa balat na ginagawa itong mas bata at mas maliwanag. 7. Nagpapabuti ng paningin. Pagdating sa pagpapanatili ng kalusugan ng mata, ang ilang berdeng madahong gulay at mani ay ang pinakamahusay na mga produktong pagkain na maaaring ubusin. Ang zinc, na nasa mani, ay tumutulong sa katawan na ilipat ang bitamina A na kinakailangan para sa malinaw na paningin. Gayun din, ang bitamina E na nasa mani ay nakakatulong sa pagpapabagal ng macular degeneration na nauugnay sa edad at pagbuo ng katarata. 8. Binabawasan ang panganib ng cancer. Ipinakita ng pananaliksik na ang pagkain ng mani ay maaaring mabawasan ang panganib ng cancer. Gayun din ang mga mani ay may mahusay na dami ng protina at bitamina E, kaya nakakatulong sila sa pagpapababa ng panganib ng cancer. Mayroon itong magandang nilalaman ng resveratrol, na tumutulong sa pag-iwas sa cancer na may potensyal na antioxidant nito sa pamamagitan ng pagputol ng supply ng dugo sa lumalaking cancer at pagpigil sa paglaki ng selula ng cancer. 9. Diabetic-friendly ang mani. Dahil ang mani ay walang nilalaman ng asukal, ganap silang ligtas para sa mga pasyenteng may diabetes. Ang mga ito ay mayamang pinagmumula ng nutrients at masarap sa parehong oras. Ipinakikita ng pananaliksik na ang pagkain ng mani sa umaga ay maaaring mapanatili ang isang pagsusuri sa antas ng asukal sa dugo ng isang tao sa buong araw. Maaari rin itong pigilan ang mga spike ng insulin sa isang lawak kapag natupok ang mga pagkaing matamis. Ayon sa isang pag-aaral ng The American Medical Association, ang regular na pagkonsumo ng mani ay nagpapalakas sa natural na kakayahan ng katawan na i-regulate ang mga antas ng insulin nito laban sa type 2 diabetes. 10. Pinipigilan ang gallstone. Humigit kumulang 25% ng mga may sapat na gulang taon-taon ay dumaranas ng gallstone. Ito ay isang sakit na sanhi ng hindi nakokontrol na antas ng cholesterol.
Dahil ang mani ay kumokontrol sa cholesterol, ang panganib ng gallstones ay maaaring mabawasan sa pamamagitan ng regular na pagkonsumo ng mga ito. Huwag pong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong video.